First bite.
FlexiSpot provides all kinds of standing desks to meet
Matigas konti kasi para matanda na yung manok. O, solve na. Masarap kay?
With a four-leg design.
What's up, mga boss? Ngayon, natupad na ang ating hiling. Ang hiling. Ang ating plano. Magkuhan tayo. Lutong Bisaya to. Lutong Bisaya. Anong tawag dito? Parang ako napuwing ah. Tinibuok na manok. Parang tinulang manok lang to eh. Nabuo ba? Kaya, ito yung trip natin na gusto natin makuhan eh. Gustong magawa. Kaya ayan, nagawa na natin ngayon. Ayan, tingnan natin. Let's go. Lagyan natin ng rekado. Akong body oh. Lagyan natin ng rekado to. Ang una, tanglad. Tanglad. Parang lechong manok to ba? Opo, parang lechong manok. Lang, asinan muna natin bago natin. Ah, sarap. May asin. Asin muna, asin. Yun. May tanglad na. Sibuyas.
Sibuyas?
Sibuyas. Lagay natin sa tami. Sibuyas.
Sibuyas?
Yes, sibuyas.
Dahil ko yun ko. Dahil
Lagyan din natin ng bawang.
Bawang din dito.
Bawang.
Bawang.
Yes. Lagyan natin ng pamintang buo. Oh.
Sana yung isang guitar ni Pin. Yung guitar ni Grace. Ano?
Pamintang buo.
Gitar ni Ray. Ha?
Lagyan natin sa tami.
Gitar mo. Gitar ko?
Siya hindi masarap to.
Ay, yung gitar mo.
Lagyan na natin ng dahon.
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 Gan mo yan kuha.
Hmm?
Gan mo yan kuha.
Dito. Para masarap talaga to.
Philippines Quezon City Campus.
Ayan na.
Ang isa sa mga bus na sinasakyan ng mga estudyanteng papunta
Parang panglitson manok.
Yung manok.
Parang lechon manok.
Lechon manok.
Lagyan pa natin ng magic sarap din.
At tumama sa poste.
Asin, magic sarap.
Hindi bababa sa ang nasawi, kabilang ang driver ng bus.
Magic sarap.
Nasa 30 naman ang sugatan.
Yan.
Nangako naman ang eskwelahan na sasagot sa pagpapagamot sa mga sugatan at sa mga pumanaw.
Pana natin. Ayan na. Buo na. Tara, lagay na natin to sa
24 oras.
kawali. Ay, hindi sa kawali. Pakuluan na natin. Parang lechon.
Lechon manok.
Parang lechon. Pahigain na natin dito. Patulogin na natin. Tutulog na yung chicken ko eh. Yun.
Goes long, Palamata with the dig.
So free ball coming the way of Cignal, a sky ball for Dawn.
Yun lang mahirap ito, yung kamay. Paa pala. Yung paa.
Coverage was there, but
Dapat nakalubog. Yan.
keep it in
Tulog na tulog.
So it was a bit too tight that the shoot set coming from Jacqueline, and we did notice this boom before the break.
At pakuluan na natin.
The offense is a bit faster, but that's smart already there.
Yan lang. Tapos pakuluan na natin. Lagyan pa natin ng asin.
play.
Lagyan pa natin ng asin.
From Anna Gandler.
Biggest lead now of either team.
Para pan talaga.
Settle down, says Coach Pat.
Pero hindi pa yan tapos. Meron pa yan.
Finally, stand point performance for Von Gandler.
At lagyan din natin dito ng buo.
Serve.
So,
Majoy sets it over.
solve na yan. At takpan natin.
Second ball.
At antayin natin.
Being that offensive
Yung apoy, lakasan natin yan. Pwede na yan. Yeah, let's go. Tapos check natin. Yung pinakulo natin.
Holding here.
Oh. Kumulo na. Opo, cellphone na nga. Baliktarin muna natin. Oh my goodness.
27 minutes.
Baliktarin.
But in those 25 minutes, maybe, or 24 minutes, you never knew who had the advantage.
Paano ba? Yan.
We were tied at 20 all, and then in a blur, PLDT, well, let's put it bluntly, in a blur, Savi Davison just exploded towards feeding the beast.
Pahigain talaga natin to. Delikado ba? Baka mabuhos ba, no? Kamay kaya. Ogoy! Sarap! Tumalsik konti.
and that is a sign of a good setter.
Yan.
Angelica
Ito kasi nakalubog kanina. So, okay na yan.
the ball to Savi Davison, and when
Naka 10 minutes na ata tayo.
she went for the tip, gave the Dora Holzone the down the line, that sharp cross-court attack that we saw also Erica
O 15. Ngayon, baliktad na. Ito naman natin. Takpan na naman natin.
for the PLDT high speeders.
Pwede na yan.
But for the Cignal,
Let's go! Mga boss, nakaligo na tayo. At pwede na to.
Alcantara, by the way, has 4 for herself.
Nakailang oras na to.
Setter, Angge on your screens.
Titirahin na natin to. Pwede na to. Timplahan na natin. Malambot na yan.
Do it 3 sets in a row.
Saan yung ano ko?
Fernandez denied.
Yun, pwede na to.
Dawn looks to her left, sees Gandler. Gandler finds the line.
Lagyan ko konting tubig. Ito muna.
He's going down the line or the corner.
Knorr chicken cubes.
And they're going to challenge this.
Para mas masarap, dalawa.
PLDT will.
Dalawa. Yan. Lagyan natin ito.
Third, no, sorry.
Kasi matagal din yan eh.
Basically, this is already our fourth challenge here in this highly contested, hotly contested match.
Tapos, lagyan natin konting tubig pa. More water.
So Creamline goes up to 6-0.
Yan, more water pa. More water.
Yeah, at the top, taking over Petro Gazz, who are 6-1. That is an unsuccessful challenge because the ball
Pwede na yan.
Pakuluan natin ulit. Malambot na yan. Timplahan natin talaga natin to.
Chery Tiggo, by the way, with a little resurgence at 5-3.
At isabay natin yung mamaya pag okay na.
They will go up against.
Yan. Ano? Tingnan na natin.
Me that the key for her tonight is maintaining a clear mind.
Boom.
But let's give a shout out for Erica, as the pressure's been mounting on her to carry the load for the team.
Ayun na. Nakuha na. Pwede na yan. Ilagay na natin to
While PLDT's game has been shaky at times, with also Savi Davison on keeping the ship steady, Erica's firepower is what's keeping them in.
atay. May dugo pa yan, Brad. Sa akin to isaw.
She's focused on keeping her team calm and driving the stay competitive.
Kung hindi mahilig sa isaw,
Now, with the fourth set on the line, Erica knows that it's her time to step up and hopefully deliver the spark her team desperately needs.
ilagay na natin yun. Ilagay na natin yung dugo.
But on another note, Boom and Jamie, trust me that I won't leave you guys behind.
Dugo, dugo. Dugo.
I will be here all throughout the game. Boom and Jamie.
We've heard that before.
Yan o, dugo. Oh.
I'll talk.
Boom!
She's the first one out of the door.
Pakuluan natin ulit.
Loko lang, loko lang.
Tapos tikman na natin pag tapos magkulo.
Gandler over.
Kung luto na ba agad. Kung masarap na ba ang timpla. Hindi ba?
Not a clean hit by Palomata.
Kaya let's go.
And then Savi will score on that one.
Boss, tikman na natin. Tikman na natin to.
Looking as strong and as healthy as ever.
Mainit, mainit. Oh my goodness. Luto na ito, luto na.
Jenny is back.
Tikman natin ha.
This probably last-ditch attempt to try to come.
Tikman natin. Kung goods na.
Straight to Gandler.
Hindi na to. Ah, goods.
Rebound.
Goods na talaga to.
Combination play.
Pwede na to.
Read well.
Tingnan natin. Pwede na yan.
Ball put away and yeah.
Saan yung dugo? My goodness, ang dugo. Yun.
Guys!
Saan ka nakabili?
Yung pinili mo.
Pinky, saan?
Over the line.
Diyan!
Okay.
Tre,
Pwede na to.
And KKD.
Pwede na yan. Pwede na.
I know it's
Ayan na. Oh my goodness.
very first time.
My God, my God.
Oh, yeah, I was just gonna say.
Saan yung sa akin?
Setting. Was Sammy.
Konti ng sabaw.
Kim sends it over.
Oh.
Cunha.
Kain na tayo mga boss.
That's a 4-0 run.
Saan yung akin?
That's what I'm talking about.
Yun.
That they cannot play around against
Wala na mag-cry-cry, kaya kakain na tayo.
a rhythm.
Yan. Oh, isaw. At kakain na tayo. Let's go, tinola. Tinolang chicken.
Biggest lead of the set.
Buong chicken. Kaya kakain na tayo.
4.
Let's go.
You do the math.
First bite daw, first bite.
Adjust the desk to FlexiSpot provides all kinds of standing desks to meet your
First bite. Matigas konti kasi para matanda na yung manok.
use.
O, serve na.
Plus standing desk with a four-leg design.
Masarap kay?
Black Friday, FlexiSpot is having a big sale on their website.
Sure ba? Baka joke.
A lot of different types of desks on sale right now.
No?
You can use my promo code $30 off on their E7
Success.
Having a desk with plenty of space like
Makuan lang. Hindi lang siya malambot masyado.
projects, especially like this.
Pero success. Tapos ang isa, gusto na mag-cellphone.
Thanks again, FlexiSpot.
Kakain na muna tayo. Di ba? Subo kita.
It's time to go to the next
Yeah.
Okay, I'm at the Find the biggest canvas.
Good. Good. Bye-bye.